Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Makaapekto kaya to sa laban natin sa Supranational? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang supranational tayo ngayon. So alam naman natin na eto nga, mainit na pinag-uusapan sa social media kagabi. Appointed ng South Africa sa Miss Supranational, ang kanilang pambato ay wala nang iba kundi si Bryony Natalie Govender, kung saan ito ay naging kandidata dito sa Miss Universe twenty twenty-three na naging top twenty semifinalist. So, naloka tayo kasi ito ay first runner-up ni Natasha Joubert. Parang ang inaasahan natin, di ba, si Natasha ang lalaban ng Supranational ngayong taon na to. Pero hindi ganun na nangyari. Ano nga ba ang nangyari, di ba? So, una, ang alam natin, syempre, ang Miss South Africa ay dalawa ang kanilang choices para ilaban ang kandidata nila na nagwagi ng bilang Miss South Africa. Ilalaban nila sa Supranational or sa Miss Universe. Dahil nga si Natasha Joubert ay hindi na pwedeng mag-compete sa Miss Universe dahil nakalaban na siya noong twenty twenty. So, inaasahan natin na ilalaban siya ng Supranational. Pero hindi talaga natin alam kung ano yung dahilan kung bakit hindi siya pwedeng mag-compete sa Supranational. Eh, ang alam natin ay nag-level up naman ng age limit ang Supranational. So, pasok ang age ni Natasha Joubert. Pero ang naiisip ko kung bakit hindi siya magkukumpete sa isa sa mga international pageant, dahil si Natasha Joubert ay ikakasal na. Diba? Ngayong taon na to. Tinatapos lang ni Natasha yung kanyang reigning bilang Miss Supranational dahil engaged na nga ang kanilang reyna, di ba? So, yun yung nakikita kong dahilan kung bakit umurong ito si Natasha Joubert na ilaban sa Supranational. So, maliban doon, hindi ko na alam kung ano pa yung dahilan nila. And then, siguro, isa din sa mga naisip ko, alam naman natin na malakas din ang laban ni Natasha Joubert dahil talaga naman etong si Natasha kapag nagsalita, kapag umora na, plus yung beauty, ay kaya niyang manalo ng Supranational, to be honest. Nagtataka nga tayo kung bakit na-El Tocuyo siya sa Miss Universe nung during ng time niya nung twenty twenty, di ba? So, dito sa Supranational, kaya niya itong magwagi. Siguro dahil inisip niya kung mananalo siya, another one more year ang hihintayin nila bago magpakasal. So, ang nakikita kong dahilan yung marriage niya talaga dahil gusto na nila i-push to ng maaga. Dahil kung mananalo nga naman siya sa Supranational, eh, hihintay na naman niya yung susunod na taon bago, bago siya uli na ano, isipin mo, next June pa yun, <laughs> o, di ba? So, yon. So, naniniguro lang sila na magawa nila yung wedding nila ng mas maaga. Kaya siguro, tatapusin niya na lang yung reigning niya ngayon taon na to. Dahil, ang alam ko ay ang Miss South Africa is around August or September. So, isipin mo na lang kung maghihintay pa sila ng, ng another year, eh, mas matagal yung paghihintay ng mapapangasawa niya. Pero kung tatapusin lang yung reigning niya, parang it's around na mga ilang buwan, o di ba? So ngayon, parang feeling ko busy na sila sa pagpiprepare para sa uh, wedding niya. So yun yung naririnig kong chika. So yan. And then, napakaswerte neto ni Bryony Natalie Govender kasi kung iisipin mo, twice siyang sasali sa ano sa international pageant. Ang galing, di ba? Kung isipin mo, first runner-up siya. Hindi niya nasungkit yung corona, pero ang laki ng chance na manalo din siya ng Supranational ngayong taon na to. And napakaswerte kasi imagine mo, dalawang beses ka in-appoint ng bansa mo na is ilaban. So ibig sabihin yung tiwala sa'yo ng ng organization na to ay napakalaki at naniniwala na kaya mong ipanalo ang competition. Kahit alam na natin at nakita na natin na nag-top twenty lang siya sa Miss Universe, pero pagdating dito sa Supranational, ilalaban uli nila. So, ibig sabihin, talagang malaki yung chance nila na manalo uli. So, siguro binibase nila to sa galawan na ginawa noon ni Lalela Mswane noong lumaban siya sa Miss Universe, nag-second runner-up, and then nag-transformation, and then dinala nila sa Supranational, nag-title, di ba? Kung iisipin mo, ang target ng South, ng South Africa ngayon ay makuha uli ang ikalawang corona ng Supranational. So, paano nila gagawin to? Siyempre, Maghahanda sila ng todo-todo at syempre ita-transform nila to ng bonggang-bongga to compete talaga dito sa Supranational. Nakakatakot ba siya? Kung iisipin mo, pwedeng yes, nakakatakot kasi nakita naman natin kung paano to gumalaw sa Miss Universe at makuda talaga ang babaeng to. So, alamin natin yan sa mga susunod niyang paghahanda kung ano ba yung transformation na gagawin ng South Africa sa kanya. Ang tanong ng lahat, makakaapekto ba to sa laban ni Althea dito sa competition nila sa Supranational? Kasi di ba si Althea, nakikita din natin, ang laki din ng chance ang manalo eh. Ang nakikita ko naman, hindi naman siya makakaapekto. Pero, tinik to kay Althea sa competition. Yes! Kasi kung sasabihin natin makakaapekto sa laban niya, para naman natin sinabi dumating lang si South Africa at ito yung ilalaban, natakot na ang Pilipinas. Parang feeling ko prepared pa rin ang Pilipinas pagdating sa competition ng Supranational, lalo na yung ganda na ino-offer ni Althea, yung pagka-Pilipina na, alam mo yung Filipina beauty talaga yung ipapakita niya dito sa Supranational. So yun yung mga tinitignan kong basihan na kaya pa rin ni Althea talaga ipanalo ang corona ng Supranational ngayong taon na to. So kailangan lang siguro maghanda ni Althea ng todo-todo dahil mas matindi ang magiging labanan ng South Africa and Philippines sa competition ng Supranational na lalo na alam natin galing to sa Miss Universe, possible na bigyan atensyon ng Supranational and makuha nito ang corona ng Supranational. So masasabi kong tinik pero hindi siya magiging sagabal sa laban ni Althea. Dahil si Althea, responsibilidad niya rin sa sarili niya na ihanda ang sarili niya sa competition at talagang kung gusto niya makuha ang corona, eh di dapat gawin niya talaga yung lahat ng makakaya niya. Sagadin niya ang sarili niya sa paghahanda para sa competition na to. And tignan natin kasi kung beauty ang pag-uusapan, talaga naman angat ang beauty na meron ng Althea natin. Dahil sa ino-offer niyang Filipino beauty, plus nandoon talaga yung styling, ang ganda. So, pag-igihan lang niya ng maigi. Ang sabing ganun ako, dadalihin to pagdating sa communication skills kasi mas makuda si South Africa. To be honest, hindi ko naman yan iniisip masyado. So, ang kailangan lang gawin ni Miss Philippines ay maghanda. Dahil kung destiny niya talagang manalo ng corona dito, kahit anong gawin ni South Africa ang paghahanda, masusungkit ni Althea ang corona ng Supranational. Kahit sino pa ang makakatapat niya dyan. Diba? So, yun! Ayun yung nakikita ko. So, prepare yourself para mas ready kang humarap sa pambato ng South Africa. Yes, totoo, malakas ang South Africa ngayong taon na to sa Supranational. Alam natin ang dekalibre ng kanilang pambato, pero syempre dapat nandoon din na handang-handa din dapat ang pambato natin para tapatan ang laban niya dito kay South Africa sa Miss Supranational ngayon taon na to. Di ba? So, exciting to. Anyway, ako wish all the best sa dalawang kandidata, sa dalawang bansa na alam natin na parehas malakas, may ibubuga. Wish all the best talaga. At nakikita ko yung South Africa talagang lalaruin nila ng bonggang-bongga ang laban nila dito sa Miss Supranational. Pero sa kabilang banda, naiisip ko pa din, dahil natalo si, ano tawag dito, natalo si Anntonia Porsild, ang black, black belter ng, sa, ng Supranational na reyna. Kumbaga parang kung iisipin mo, sa Miss Universe, tinurn down nila <laughs> yung ano, di ba, reyna ng Supranational. Ginawa lang nilang first runner-up. So naiisip ko, ang mga girls na galing sa Miss Universe, <laughs> mahihirapan sumungkit ng corona ngayon dito sa Supranational. <laughs> Charot, so yun. So parang feeling ko, mas malaki pa rin yung chance ni Althea na talagang maipanalo ang laban niya dito sa Supranational. Galingan lang niya. So yun. So syempre malalaman natin yan lahat this coming June. Malapit-lapit na. So ngayon may ilang buwan pa ang paghahanda nila. May and June, two months. So two months na lang, mag-i-start na ang Supranational. At dyan magkakaalaman kung sino nga ba ang the best of the best sa bansang South Africa and Philippines. So yan ang abangan natin kung sila ba ang possible na mag-last two standing dito, kung sila ba ang makakarating sa top five, or sila ba, isa ba sa kanila ang susungkit ng corona ngayong taon na to. So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!